Yan po mga kaidol. Hapon na naman po dito sa amin. Kaya ikot-ikot lang po muna tayo mga kaidol. Oh. Yan po yung fishpond mga kaidol. Oh. Yan, sobrang lawak po yan dito mga kaidol. At yun po yung tinatawag na bakikong mga kaidol. Oh. Tignan po natin yung bakikong mga kaidol. Ayan po mga kaidol yung tinatawag na bakikong dito. Ayan po mga kaidol. Oh. Diyan po pumapasok yung alimango, sugpo at saka yung pasayan. Pero fishpond po ito mga kaidol at sobrang lawak po yan dito mga kaidol. Oh. Hapon na po kasi mga kaidol. Yan. Saka po yung pamerta mga idol. Yan po. Kaya iniikot po natin po ngayon to mga kaidol. Oh. Hapon na po kasi kami. At ngayon na po ako gumawa ng vlog mga kaidol. Po, pero may laman na po yan mga kaidol. Yan. Sobrang ganda po kasi yan dito mga kaidol. Yan oh. Malapit na po itong harvestin ulit mga kaidol at magkita-kita po tayo pag na-harvest naman po ito ulit. Kaya ngayon dito na po tayo muna. Paikot-ikot na po muna tayo mga kaidol. Yan po mga kaidol. Kaya dito na po tayo ngayon mga kaidol. Ikot-ikot na po muna tayo. Ano po, sobrang lawak po kasi yun dito mga kaidol yung fishpond. Nakita nyo na po to nung iblinag ko po mga kaidol. Kaya dito lang po muna tayo. At ganito kasi yung lugar po ng asawa ko mga kaidol. Ito po yung barangay nila. Dito po yun sa President Roxas, Barangay of Sangkal mga kaidol. At saka yung lawa nila mga kaidol. Oh. At saka yung bangka. Yan mga kaidol. Ito nga pala po mga kaidol yung tinatawag na kalas-kalas po sa amin dito mga kaidol. Marami na po itong blinag po mga kaidol. At ito yan po mga kaidol. Oh. Tignan po natin. Po mga kaidol, pumasok sa butas. Ayan po mga kaidol. Oh. Tsaka yung mga kanipaan dito. At saka yung manukan po mga kaidol. Yan. Kaya yan po siya. Oh. Mayroon po dito isa. Tignan po natin mga kaidol. Yan. Yan na po mga kaidol. Oh. Yan po. Po, pumapasok sa butas po yan mga kaidol. Pero marami pa po yan dito mga kaidol. Pero pag dito ay hindi po namin po masyadong pinapansin yan dito mga kaidol. Kaya paggabi lang po namin kasi yan hinuhuli. Yan po, sobrang ganda po yan dito ng view mga kaidol. Oh. Yan, sobrang is a beautiful place mga kaidol. Yan po mga idol yung lugar dito.
Ka-idol, sobrang liit niya po yan mga ka-idol. Oh, yan. Oh, tingnan po natin yan po sa mga ka-idol.
Wow.
Oh, sobrang ganda po talaga pag tignan natin mga ka-idol. Oh. Yan po sila. Yan. Ganyan talaga yung kaliit yung mga tawag nila ditong kalas-kalas po mga ka-idol. Yan po. Yan po. Tignan po natin dun sa dulo mga ka-idol yung ano. Ayan. Kung gaano po kaganda yung view talaga po dito mga ka-idol. Doon po tayo sa dulo. Yan na po. Tsaka meron naman po tayo nakita mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Oh. Yan po, yan. Malaki-laki na po yan mga ka-idol. Oh. Yan po. Ayan. Sobrang laki po yan mga ka-idol. Pero hindi po yan namin pinapansin mga ka-idol dito at pinapabayaan na po namin yan. Kasi dumadami pa po yan dito. Kaya pinapabayaan pa po yan. Oh. Yan. Sobrang ganda. Oh. Yan na po siya. Oh. Umakyat po mga ka-idol. Papasok yun sa, sa butas kasi pag may nakitang tao yan, pumapasok talaga yan mga ka-idol. Yan siya. Oh. Ibang dami po yan dito nila. Yan po mga ka-idol. Talagang ganda po talaga dito. Kaya dito lang po muna tayo. Ikot-ikot lang po tayo mga ka-idol. Ito mga ka-idol, papasok na naman po tayo dito sa kabila at titignan po natin yung mga alaga nating pabo mga ka-idol. Kasi medyo mapadilim na po at dito po yung fish pond natin na sinasabi ko po mga ka-idol. O, ayan po, tignan po natin yung isang tinatawag na naman po. Ito po, oh, ski. At yan po yung mga pabo dito mga ka-idol. Ito po yung ano, yan po. At meron naman po tayong nakita isang malaking kalas-kalas po mga ka-idol. Oh. Yan po. Yan. Dalawa po yan sila. Pumasok yung isa sa butas at saka yung isa po nandito na naman po. Yan mga ka-idol. Oh.
Yan. Diyan lang po kasi sila nakatambay mga ka-idol. At saka naman po meron naman po din sa dulo, oh. Yan po mga ka-idol, oh. Yan. Yan po siya, oh. Yan. Hmm, tignan po yun, yan. Kasi pag gabi na po, lumalabas po yan. At meron naman po doon sa kabila mga ka-idol, oh, yun. Sobrang dami po yan dito. Pwede naman po namin pinapansin. Kaya po ngayon, iniikot po natin to. Tignan po natin yung ganda ng President Roxas of Philippine Seafoods of Capiz mga ka-idol. Yan. Ito po yung mga fish pond dito na sobrang laki. Malalaki yan po talaga yan dito mga ka-idol. Oh. Sobrang ganda ng view dito mga ka-idol. Yan yung mga ibon nagliliparan. Yan, sobrang ganda po talaga yan dito. Yan mga ka-idol. At saka yung paaralan at saka yung gym po nila. Barangay of Sangkal, President Roxas mga ka-idol. Po. Ito pong ganda talaga ng view dito. Yan o. Po. Dito na naman po tayo sa ilog ng Sangkal po mga ka-idol. Ito po yung pangpang dito. Sobrang ganda po yan dito mga ka-idol yung pangpang. Dito mo po makikita yung mga, mga, mga mangrove mga ka-idol. Titingnan po natin to mga ka-idol. At ito po yung view niya po mga ka-idol. Sobrang lawak po ng ano dito mga ka-idol. Oh. Yan po mga ka-idol. Sobrang ganda at kitang kita po yung bundok, pati ibon na nagliliparan mga ka-idol. Oh. Yan, sobrang ganda po yan dito. Kitang kita po talaga yung view dito ng bundok mga ka-idol. At sobrang lawak po yan ng sapa nila. At yan po yung tinatawag na mangrove po mga ka-idol. Oh. At dyan po sa kabila, yung blinag ko rin po dati, yung nag-harvest po ng alimango, sugpo, lim-, bangus, yan po mga ka-idol. At yan po yung tinatawag dito na mga taba mga ka-idol. Oh. Sobrang ganda ng ibon, oh, yun. Ayun siya po mga ka-idol. Yan, biglang nang wala. Yan. Sobrang ganda po talaga yun dito. Yan po yung mga bangka dito po yung nakatambay. Yan, mga bakawan. Yan po. Yan. Sobrang lawak po yan dito mga ka-idol. Hmm. Hmm. Kasi pag sumakay po kayo dyan sa bangka na yan, sobrang ganda. Oh. May pangalan po yan na Serbisyong Ginto. Sa totoo po ay nagpapatakbo dito sa amin ng gobernador mga ka-idol. Ginto po yung dyan po yung gina nilagay po yung ano, yung mga manok na pinapaitlog. Diyan po yung mga layer, hindi naman po tayo pwedeng pumasok dyan, eh sarado po yan. Yan.
Mga ka-idol, oh, sobrang ganda talaga ng bundok dito mga ka-idol, oh. Yan. Yung view talaga at malalaking bundok po yan mga ka-idol. Oh. Yan. Pa-low tide na po kasi mga ka-idol, bumabalik na po yung tubig. Yan. Bumabalik na po yung tubig mga ka-idol, oh. Hmm. Dito po, marami po ditong sugpo. Sobrang lawak po talaga yan. Sobrang ganda talaga, oh. It's a beautiful views of the barangay of Sangkal of President Roxas. Yan po mga ka-idol, napakita ko na po sa inyo yung ganda dito sa lugar po namin mga ka-idol. At hanggang dito na lang po yung pagbablog ko. Uwi na po ako mga ka-idol. Malapit na naman po yung bahay namin dito mga ka-idol. Po, yung panggal na tinatawag, yan po mga ka-idol, yung panggal. Diyan po yung pumapasok yung mga alimango. Kaso hindi naman po ngayon nilalagay yan, ay wala pong pangpain. Pero hindi naman po tayong may-ari niyan, may may-ari po yan mga ka-idol. Kaya po ngayon, pauwi na po ako. Diyan lang naman po yung bahay namin mga ka-idol, oh. Yan po mga ka-idol. Kasi sobrang lawak po kasi yung fish pond dito mga ka-idol. Pero pag sinong gustong pumunta ng mga vlogger dito, sabihin nyo lang po sa akin, mag-comment lang po kayo sa akin para po kayo ay ma itutour ko po kayo dito sa President Roxas po. Kung sino pong gustong vlogger na pumunta lang po para makita nyo po yung ganda ng President Roxas na sinasabi ko po sa inyo mga ka-idol. Kaya hanggang dito na lang po siguro ako mga ka-idol. At sana po masuportahan niyo po ako sa aking pagbablog, kasi minsan lang po ako makapag-vlog ng mga ganitong bagay. Ay may marami pa po kasi akong ginagawa po mga ka-idol, na mamasada po kasi ako ng tricycle po mga ka-idol. At sana po masuportahan niyo po ako sa aking pagbablog. At hanggang dito na lang po mga idol, at maraming maraming salamat po. Sana po matulungan niyo po ako and God bless to all. Bye bye.